Alam mo ba na mayroong plataporma ang Pransya na kayang makipagsabayan sa YouTube, isang tunay na yaman? Ipinanganak sa Paris, ang pangalan niya ay Dailymotion. At noong kasagsagan nito, ito ang naging alternatibong European laban sa mga higanteng Amerikano. Pero ngayon kapag binanggit ko ang Dailymotion, baka maisip mo, ah, oo nga, buhay pa pala yon. At gayunpaman, noong isang panahon, parang lahat ay posible. Maganda ang simula ng Dailymotion para maging pandaigdigang player sa online na video. Hanggang sa dumating ang araw na nagbago ang lahat, isang desisyon lang ang tuluyang nag-iba ng kapalaran nito magpakailanman. Baka iniisip mo kung alin iyon. Humanda ka dahil ang kwentong ito ay parang pelikula sa Hollywood, pero walang happy ending. May ambisyon, mga lihim na negosasyon, matinding pakikialam ng politika at isang katapusan na hindi inaasahan ng kahit sino. Ngayon, susuriin natin ang nakakaintrigang kwentong ito para malaman kung paano tinuldukan ng isang desisyong pampulitika ang kapalaran ng isang maaasahang kumpanyang Pranses. Balikan natin ng kaunti noong dalawang libo't lima. Sa panahong iyon, mabilis ang paglago ng internet. Kakalunsad pa lang ng YouTube sa Estados Unidos at sa Pransya. Dalawang batang ambisyosong inhinyero ang nagpasya na sumabak sa mundo ng online na video. Ipinanganak ang Dailymotion sa isang apartment sa Paris, dala ang isang simpleng ideya. Bigyang daan ang kahit sino na mag-upload at magbahagi ng kanilang mga video online. Mabilis na sumikat ang platforma. Maraming Pranses ang agad na gumamit nito, nahikayat ng pagiging simple at lokal na aspeto nito. Hindi lang ito basta alternatibo sa YouTube, isa itong platforma na kahawig nila na nagsasalita ng kanilang wika. Sa loob lamang ng ilang taon, naging pangunahing manlalaro sa Europa ang Dailymotion at nakakaakit ng milyon-milyong gumagamit bawat buwan. Pero hindi nakalampas sa pansin ang tagumpay na ito. Noong dalawang libo at labing isa, ang France Telecom Orange, ang higante sa telekomunikasyon, ay nagpasya na mag-invest ng malaki sa plataporma nang makita nila ito bilang isang estratehikong paraan para makipagkumpetensya sa mga Amerikano. Sa tulong ng Orange, may kakayahan na ngayon ang Dailymotion na abutin ang kanilang mga ambisyon. Gayunpaman, may isang problema. Kahit na nangingibabaw ang plataporma sa France at Europa, halos hindi pa rin ito umiiral sa Estados Unidos, ang pinakamahalagang merkado sa mundo para sa online na video. At dito nagsimulang umusbong ang ideya ng pakikipagsosyo sa isang higanteng Amerikano tulad ng Yahoo. Pero para maintindihan kung bakit mahalaga ang pakikipagsosyong ito, kailangan munang maintindihan ang konteksto noong panahong iyon. Umiigting ang labanan ng mga video platform. Ang YouTube na pagmamay-ari ng Google ang naging nangunguna dahil sa access nito sa bilyon-bilyong gumagamit at halos walang katapusang pinansyal na yaman. Sa harap ng ganitong higanteng kalaban, kailangan ng Dailymotion ng isang makapangyarihang kakampi para pasukin ang merkado ng Amerika. At dito na nagsimulang maging komplikado ang lahat.
Noong dalawang libo at labintatlo, ang Yahoo ay dumadaan sa malaking pagbabago. Nabanggit ko ito sa video tungkol sa pagbagsak ng higante ng search na maaari ninyong makita sa description. Si Marissa Mayer, dating kilalang tao mula sa Google, ay kakakuha lang ng pamumuno sa kumpanya na may malinaw na misyon: buhayin muli ang paglago ng isang higanteng unti-unting bumabagal. Isa sa mga prioridad niya ay ang layuning palakasin ang presensya ng Yahoo sa larangan ng online na video. At matapos palampasin ng sunod-sunod ang pagkakataong mabili ang Facebook at Google sa murang halaga, determinado ang Yahoo na kunin ang oportunidad sa Dailymotion na nagsisilbing perpektong daan papasok sa European na merkado ng video dahil sa milyon-milyong gumagamit nito. Malinaw ang layunin, bilhin ang pitumpu't limang porsyento ng plataporma sa tinatayang halagang tatlong daang milyong dolyar. May opsyon pang bilhin ito ng buo para maabot ang isandaang porsyento sa hinaharap. Para sa Dailymotion at sa pangunahing shareholder nito na si Orange, mukhang ito ang oportunidad ng siglo. May kakayahang pinansyal, teknolohiya at higit sa lahat, akses sa merkado ng Amerika si Yahoo na labis na kailangan ng Dailymotion. Para kay Stefan Richard, ang Chief Executive Officer ng Orange, maaaring gawing isang pandaigdigang manlalaro ng kasunduang ito ang Dailymotion na kayang makipagsabayan sa YouTube. Mabilis ang usad ng negosasyon at tila malapit ng magkasundo ang dalawang panig. Para sa Yahoo, ito ang magiging pinakamalaking pagbili mula nang dumating si Marissa Mayer at isang matibay na senyales para sa mga mamumuhunan. Mukhang maayos na ang lahat, ngunit hindi pa kasama rito ang pakikialam ng Estado ng Pransya. Noong panahong iyon, pagmamay-ari pa ng gobyerno ang dalawampu't pitong porsyento ng kapital ng Orange. At sa pamamagitan ng partisipasyong ito, may karapatan silang makialam sa mga estratehikong desisyon ng kumpanya. At para kay Arnaud Montebourg, Ministro ng Redressement Productif, hindi pwedeng hayaan na mapasakamay ng mga Amerikano ang Dailymotion. At magiging malala ang magiging resulta nito. Para lubos na maintindihan kung bakit nagkagulo ang lahat, kailangan nating tingnan ang dahilan ng reaksyon ni Arnaud Montebourg. Noong panahong iyon, noong dalawang libo at labintatlo, siya ay ministro ng pagbangon ng produksyon. Ayon sa kanya, malinaw na dapat protektahan ang mga estratehikong kumpanyang Pranses at iwasan na mapasailalim sila sa kontrol ng mga dayuhan. Sa kaso ng Dailymotion, nakikita ni Montebourg ang isang natatanging oportunidad pero may panganib din. Ayon sa kanya, kung hahayaan ang Yahoo na kontrolin ang plataporma ng Total, para na ring isinuko ang mahalagang yaman na ito ng Pransya. Naniniwala siya na ang limitadong partisipasyon na may balanse sa pagitan ng dalawang kumpanya ay mahalaga upang mapanatili ang pagkakakilanlan ng Dailymotion. Isang marangal na pananaw ito, oo, ngunit tiyak na mababangga ito ng totoong kalagayan ng ekonomiya. Hindi kalahating kalahati si Montebourg, nagpasya siyang personal na makialam sa mga negosasyon. Noong Abril dalawang libo't labintatlo, ipinatawag niya ang mga pinuno ng Yahoo sa Paris, sa presensya ni Stefan Richard, Chief Executive Officer ng Orange, at ng mga kinatawan ng Estado. Sa pulong na ito, ipinataw niya ang kanyang mga kondisyon. Hindi maaaring magkaroon ng higit sa limampung porsyento ng Dailymotion ang Yahoo.
Ang paliwanag ni Montebourg ay malinaw. Inihalintulad niya ang kasunduang ito sa alyansa ng Renault-Nissan, isang pakikipagtulungan kung saan nananatili ang pagkakakilanlan ng dalawang kumpanya. Pero hindi kumbinsido ang Yahoo. Para sa higanting Amerikano, ang limitadong pagkontrol ay hindi sapat para bigyang katwiran ang ganoong kalaking pamumuhunan. Umalis ang mga namumuno ng Yahoo na may pagkadismaya at napako sa wala ang mga negosasyon. Sa kanyang panig, hindi itinago ni Stefan Richard, ang Chief Executive Officer ng Orange, ang kanyang pagkainis. Ipinaliwanag niya sa publiko na ang Dailymotion ay isang sangay ng Orange at hindi ng Estado. Ayon sa kanya, lalo pang palalalain ng pakikialam na ito ng gobyerno ang isang sitwasyong mahirap na nga. Para kay Richard, ang pakikipagpartner sa Yahoo ay isang natatanging pagkakataon para mabuksan ang pinto ng merkado sa Amerika na napakahalaga para sa paglago ng Dailymotion. Ngunit nanatiling matatag si Montebourg. Sa isang panayam sa Europe, ipinagtanggol niya ang kanyang desisyon at sinabing ito ay para sa kapakanan ng France at ng Dailymotion. Iginiit niya na dapat manatiling kumpanyang Pranses ang Dailymotion kahit na nangangahulugan itong tumanggi sa mga kaakit-akit na alok. Sa huli, nagpasya ang Yahoo na umatras. Binitiwan ng higanting Amerikano ang kanilang ambisyon sa Dailymotion at itinuturing nilang hindi katanggap-tanggap ang mga kondisyong ipinataw ng ministro ng Pransya. Ang pagtanggi ito ay nagmarka ng isang mahalagang pagbabago. Hindi lang nawala ng gintong oportunidad ang Dailymotion, kundi napunta na naman ang kumpanya sa pagiging mag-isa, walang nakikitang estratehikong katuwang sa hinaharap. Ang pakikialam na ito ni Arnaud Montebourg ay naging isa sa mga pinakakontrobersyal na bahagi ng kanyang karera. Ito ay sumisimbolo para sa ilan ng pagprotekta sa isang pambansang yaman at para sa iba naman, isang estratehikong pagkakamali na nagdulot ng pagbagsak ng Dailymotion. Nasaang panig ka, pero hindi dito nagtatapos ang kwento. Pagkatapos ng pagkabigo ng negosasyon kay Yahoo, agad na naramdaman ang mga naging epekto nito. Ang Dailymotion, na noon ay nahihirapan na dahil sa pamamayani ng YouTube, ay lalo pang napunta sa mas mahina at delikadong posisyon. Ang partnership na ito sana ang magiging tulay para makapasok sa merkado ng Amerika, pero sa halip nanatili lang ang platforma sa Europa kung saan matindi ang kompetisyon laban sa YouTube. Sa Yahoo, isa rin itong malaking kabiguan. Ang kumpanya na naglalayong mangibabaw sa merkado ng online na video ay nakitang nabigo ang kanilang proyekto. Mahalaga ang partnership na ito para sa estratehiya ni Marissa Mayer na gustong patunayan sa mga mamumuhunan na kaya pa ring mag-innovate at lumago ng Yahoo. Ang pagkawala ng pagkakataong ito ay nagpapahina ng tiwala sa kanyang pamumuno at sa kinabukasan ng kumpanya. Pero hula ko alam nyo na yon, ang pinakamalalim na epekto ay nararamdaman sa Pransya. Sa pandaigdigang antas, ang insidenteng ito ay nakikita bilang negatibong senyales para sa mga dayuhang mamumuhunan. Ang Wall Street Journal, halimbawa, ay matinding pumupuna sa panghihimasok ng Estado ng Pransya at inilalarawan ito bilang hadlang sa mga pamumuhunan.
Lalong tumitibay ang imahe ng Pransya bilang isang proteksyonista at hindi palakaibigan sa malalaking internasyonal na kumpanya. At para sa Dailymotion, ang kabiguang ito ang magsisimula ng kanilang mahabang pagbagsak. Dahil walang internasyonal na suporta, nahihirapan ang plataporma na makipagsabayan kay YouTube na patuloy na lumalawak ang kontrol sa pandaigdigang merkado. Ang hindi nakuha na pagkakataong ito ay hindi lang nagkait kay Dailymotion ng isang estratehikong katuwang, kundi pati na rin marahil ang kanilang pangmatagalang pag-iral. Pagkatapos umalis ni Yahoo, nagsimula sina Dailymotion at Orange sa isang matinding paghahanap ng bagong katuwang. Ipinahayag ni Stefan Richard sa publiko na sinuri niya ang mahigit anim na pung posibleng kandidato sa Pransya at maging sa ibang bansa. Ngunit wala sa kanila ang tila may sapat na kakayahan o yaman para maibigay sa Dailymotion ang pinakakailangan nito, isang matatag na presensya sa merkado ng Amerika. Samantala, patuloy na pinalalawak ng YouTube ang impluwensya nito. Sa tulong ng napakalalaking yaman ng Google, ang mga higanting Amerikano ay nagiging pangunahing plataporma para sa online na video. Ang modelo nito ng pagkakakitaan, makapangyarihang mga algorithm at napakalaking komunidad ng mga gumagamit ay halos imposibleng tapatan ng kompetisyon. Sa harap ng dambuhalang ito, nahihirapan ang Dailymotion na makasabay sa laban. At sa kabila ng lahat ng kanilang pagsisikap, wala silang natagpuang bagong makabuluhang kasunduan. Ang Dailymotion ay nananatiling isang platapormang pangunahing Europeo na hindi makapasok sa mga pandaigdigang merkado kung saan nakasalalay na ngayon ang kinabukasan ng online na video. Ang ganitong pagkakabalaho ay unti-unting nagtatakda ng kapalaran nito at nag-iiwan ng mapait na pakiramdam sa mga patuloy na naniniwala pa rin sa potensyal nito. Ang mga taon matapos ang pagkabigo ng negosasyon sa Yahoo ay nagmarka ng mabagal at hindi mapipigilang pagbagsak para sa Dailymotion. Sa loob ng kumpanya, patuloy ang mga tensyon. Si Orange, ang pangunahing shareholder, ay nagsisimula ng mawala ng pasensya. Sinusubukan ng kumpanya na bawasan ang mga pagkalugi nito at unti-unting kumalas mula sa Dailymotion. Sa huli, noong dalawang libo at labinlima, ibinenta ni Orange ang siyamnapung porsyento ng plataporma kay Vivendi, isang konglomeratong Pranses na dalubhasa sa media. Pero kahit na may bagong may-ari, nahihirapan pa rin ang Dailymotion na muling magbago. Sinusubukan ni Vivendi na muling iposisyon ang plataporma sa pamamagitan ng pagtutok sa mas premium na nilalaman at paghahanap ng mga bagong manonood. Gayunpaman, huli na ang kanyang mga pagsisikap. Napakalakas ng paghahari ng YouTube at ang ekosistema ng online na video ay nakapanig na sa malalaking Amerikanong plataporma. Ngayon, si Dailymotion ay ala-ala na lang para sa marami habang si YouTube ang namamayani sa online na video. Kahanga-hanga ang kanyang kwento, pero puno rin ito ng panghihinayang.
Isang French na plataporma na may lahat ng kailangan para magtagumpay ay napigilan dahil sa halo ng panghihimasok ng politika at kakulangan sa estratehikong pananaw. Ang tanong na binubuo ng kwentong ito ay, hanggang saan dapat makialam ang isang estado sa pribadong sektor? Ang pagprotekta ba sa isang pambansang kumpanya ay palaging pinakamainam na solusyon? Sa totoo lang, ang isang estado na hindi nagdadalawang isip na makialam para iligtas ang mga kumpanya nito ay ang estado ng China. Sa pamamagitan ng isang kawili-wiling estratehiya, pinayagan nito ang Huawei na makabalik ng kahanga-hanga matapos ang pagbagsak nito dahil sa mga parusang ipinataw ng Amerika. Gaya ng nakikita sa video na ipinapakita.